Okay, magandang Saturday po. Saturday afternoon, May 11, 2024. Happy birthday doon sa aking pamangkin. Ay, hindi. <laughs> Hindi pala pamangkin. Anak ng aking pamangkin. So, that means apo. Apo sa pamangkin. MJ, happy birthday! Kakalungkot, di ka kumukontak. <laughs> Ngayon, mga kababayan, ang ating pong pag-uusapan ay masyadong napaka-importante. Siguro pinaka-importante na sa lahat ng napag-uusapan natin this past few days. Ito po ay tungkol dito sa peke na mayor, misteryosang mayor, mayor ng Bamban, Tarlac, na according to news, ito po ay bigla na lang sumulpot. May ganun? Hello mga kababayan, meron bang ganun? Isang tao na bigla na lang sumulpot sa isang bayan. Walang nakakakilala. Hindi kilala. That's according to the news. Doon sa pag-iimbestiga ni Senator Risa Hontiveros, hindi raw ito kilala ng mga taga-Bamban Tarlac. But how come? Paanong nangyari ang isang taong biglang sumulpot na parang kabuti, walang nakakakilala, ay biglang tumakbo sa isang mataas na posisyon sa bayang yon, mayor, at nanalo? May ganun, mga kababayan. Mukhang only in the Philippines na naman ito. Paanong nangyari na ang isang taong hindi kilala, hindi nga kilala eh, hindi kilala. So paanong nanalo sa eleksyon, eh hindi kilala? Kung hindi siya kilala, sino ang bumoto doon? Yun ang malaking question, malaking mystery. Wala palang nakakakilala na mga mamamayan. Unang-una pa paano siyang, di ba, mga kababayan, kapag ikaw ay nag-file ng tawag dito, nag-register Certificate of Registration. Pag ikaw ay nag-submit ng iyong registration, nag-fill up ng registration, di ba may mga ano doon, data? Siyempre, pangalan, edad, may asawa ba, taga saan. Tapos, paano nangyari yun na kung wala namang nakakakilala sa kanya, ibig sabihin, paano siyang iboboto ng tao kung hindi siya kilala? Ibig lang pong sabihin, nanalo siya via Smartmatic. Hindi ba? Yun lang naman yun eh. Mayroong nabayaran. May nabayaran na taga-Comelec. Kung hindi man sa national level, diyan yun sa local. So, mga kababayan, hindi ba marapat lamang, Senator Risa Hontiveros, na ipatawag mo rin, imbestigahan din, yung mga taga-Comelec dyan sa Bamban, Tarlac? Hindi lang itong <coughs> alakabuti na mayor na ito ang imbestigahan. Yung mga taga-Comelec din. Paano ito nanalo? Okay. Ang sabi kasi ni, sino yon? Si Secretary Commissioner Garcia, kapag ang isang kandidato ay nag-submit ng kanyang registration, they are expecting na itong taong ito ay totoo. Totoo ang kanyang mga inilagay doon sa COC, totoo ang kanyang pagkatao kasi hindi na nila pag-aaksayahan pa ng panahon na i-check ang mga anik-anik tungkol sa buhay nito na ngayon nga lang po nabisto through this Senate hearing by Risa Hontiveros na walang school records, walang hospital records, pero may birth certificate, may sedula, may mga government IDs, may mga government documents. Apwera lang dun sa Teka, nakalimutan ko kapag ba <coughs> nagpa-file ka ng COC, kinailangan ba yung birth certificate? Parang hindi naman eh. Hindi ko maalala nung ako ay nag-file din. Nag-file-file din ako niyan mga nakaraang taon. So, ang napakalaking tanong po mga kababayan, kung mayroon po nito sa Bamban, Tarlac, isang bayan sa Tarlac, hindi kaya posible po na sa buong Pilipinas ay mayroon ding mga kagaya nito, hindi lang dyan sa Bamban, Tarlac. Baka every province mayroon yan. Actually, dyan sa Tuguegarao, Cagayan, di ba yung isang mayor din dyan na <coughs> Chinese ang pangalan, na kumukontra doon sa pag-iimbestiga tungkol doon sa influx ng mga Chinese nationals na nag-enroll, nag-aaral dyan sa Cagayan. Hindi po kaya posible na dyan mismo sa Cagayan, meron din dyan na pekeng mayor na kagaya nito? Siguro po mga kabayan, dapat na imbestigahan ng ating mga otoridad ang lahat na probinsya. Tiktikan itong lahat. Di ba? I believe hindi lang ito sa Tarlac meron. Well, dito sa amin sa Bicol, wala akong alam. Although ang dami ditong mga <coughs> ang congressman namin dito eh, purong Chinese. Pero hindi naman ito straight from mainland. Dati na ito dito, dito pinanganak. But still, Intsik pa rin. Na, anong ibig ko sabihin? Pag Intsik, ala naman yan malasakit sa bayan. Yes. I don't believe na may malasakit yan sa kapwa, sa Pilipino. <coughs> Ang loyalty niya nasa China. Hindi nga ba? Yung mga nagnenegosyo dito, mga Chinese eh, nasaan yung mga kinikita nila? Di ba? Hinahakot nila sa China. Kaya nga hanggang ngayon, poor pa rin tayo eh, ang bansa natin eh. Kasi sila, kumikita sila dito, tapos yung kita nila, ibinubuhos nila doon sa China. Pinapadala nila doon. Tapos hindi ba yan sila nagbabayad ng tamang buwis? Tingnan mo nga si Lucio Tan. Ilang bilyon ba Yung hindi niya binayarang buwis, kaya siya kinasuhan noon. 2 billion yata. Imagine, magkano yung 2 billion? So, bakit po natin ito pinag-uusapan? Itong peking mayor na ito, halatang halata sa pagmumukha na lang eh. Intsik na intsik eh. So talagang hindi po talaga malayo mga kababayan na tayo, ang Pilipinas po ay nasakop na. At least, siguro 50% nasakop na tayo, na-invade na tayo ng China. Just imagine, isang Chinese national naging mayor. Alam mo, itong Comelec na ito, napakahigpit nito. Mahigpit sila sa mga botante. Chine-check masyado yung record ng mga botante. Baka may flying voter. Pero sa <clears throat> mga kumakandidato, mukhang napaka-lenient yata. Napakaluwag. Tingnan mo nga, may nakalusot na hindi naman Pilipino. Anong ginagawa nila dito mga kababayan? Bakit sila tumatakbo? Bakit sila nag-secure ng isang government position? Biruin nyo kung lahat na bayan sa buong Pilipinas, ilang bayan ba mayroon tayo? Ang alam ko lang, ang siguradong alam ko, ang barangay natin nasa 40,000 barangays, pero yung bayan, i-google ko lang mamaya. Biruin ninyo, kung sa buong Pilipinas, ilang probinsya meron tayo, kung kada probinsya, mayroong isang mayor na Chinese spy, Chinese national equals Chinese spy. Kasi bakit nila ginagawa yan? Bakit sila uupo sa isang posisyon sa gobyerno kung gusto nilang magsilbi sa mamamayang Pilipino? Wow! Naniniwala kayo mga kababayan. Unbelievable.
Marunong lang yan. Kaya naisahan tayo kasi marunong managalog sigurado. Kaya nga yung pagiging, kasi doon pa lang sa China, nag-aral na yan sila ng Tagalog. Di ba? Or matagal-tagal na silang tumira dito, marunong lang yan magtagalog. Eh, mga Chinese, di ba? Magaling magtagalog na. Alam niyo mga kababayan, siguro ko mula ngayon, siguro medyo maghigpit po ang comelec sa pagtatanggap ng mga kandidato. Ito lang na, mapapalayo na naman ako. Mamaya ko na lang sa isang talakayan, sa isang separate video. Kasi it's a separate topic. So mga kababayan, sa palagay ko po, talagang itong Pilipinas po ay nasa napakadelikado na pong kalagayan. Kumbaga sa sakit na kanser, baka nasa stage 3 na po tayo. Di ba? Infiltrated na tayo eh. At ang may kasalanan po nito, ang pinakamay kasalanan nito ay si Duterte. Dahil doon sa during his administration, dito po ito nagkaroon ng fruition. Although matagal na itong nag-umpisa, sa panahon pa siguro ni Gloria, eh di mas lalong namunga ngayong panahon ni Duterte, na masyadong inispoiled yung mga kaiintsikan. Diyan lang sa Davao eh. Sino bang mayayaman dyan? At sino yung mahihirap? Masyadong, ano eh, mga kababayan, masyado nang nasa delikadong sitwasyon ng bayan natin. Dahil bukod <clears throat> sa mga pro-China na mga Pilipino, pro-China Pilipino, pro-China vloggers, pro-China politicians, pro-China senadores, bukod po dyan, mayroon mas malala pa. Intsik na mismo, nakaupo na sa mga pangunahing mga ano natin, government positions, na even sa Coast Guard. Di ba? Yung nabuking din na mga Chinese nationals na, ano ba tawag doon? Mga volunteers?
Kalimutan ko yung tawag. Basta, matataas yung ranggo na nakapasok sa Philippine Coast Guard. Na ang Philippine Coast Guard na binubomba-bomba ng water cannon ng China Coast Guard. Kaya pala lagi na lang na tuwing papalaot yung mga kababayan natin para mag-resupply doon sa mga nasa Sierra Madre, eh lagi nandyan nakaabang na kaagad. Kasi nga infiltrated na tayo ng China. Just imagine, ultimong mga kampo ng militar natin, eh mayroong, anong tawag doon? Yung internet ano? Ano ba yung tawag? Kalimutan ko. Basta, na nasa loob mismo ng kampo. Ngayon, hindi ko lang maintindihan kung hindi man lang kasi napabalita kung ano na ang ginawa dito ng gobyerno. Itong mga towers na ito, mga tore ng communication, ano, na nandyan mismo sa loob ng kampo. Tinanggal na bang mga to? Abay, dapat po yung tanggalin. Dahil na nagbibigay, nag-feed ng mga impormasyon papunta sa China. Wala man lang napabalita na, oo, alam na mayroon dyan. In the first place, bakit yan pinayagan? Okay, panahon ni Duterte yan inilagay dyan eh. Alam niyo mga kababayan, ang tingin ko sa bayan natin, tulog na tulog po tayong lahat. Natutulog ang mga Pilipino, natutulog ang mga nasa gobyerno. O kaya naman hindi tulog, kundi talagang sadyang pinapapasok. Hindi nag-iisip. Ibinebenta po ang bayan natin. Alam nyo, hindi lang si Duterte ang nagbebenta sa bayan natin, mga kababayan. Maging itong taga-Comelec na ito, na nagpapanalo dito sa hindi kilalang mayor na ito. Ngayon, nagtataka lang kung ngayong nalaman na ano naman ang gagawin natin dito sa peking mayor na ito. Abangan natin kung anong parusa ang ipapataw dito, no?
Hindi lang si Duterte, mga kababayan. Ultimong mga simpleng Pilipino, nagbebenta. Ibinibenta ang mga interes natin. Kagaya nitong mga nasa comelec, mga nasa immigration, mga nasa PSA, Philippine Statistics, dati PCO eh. Ay, PSO, Philippine Statistics Office. Ngayon, administration na yata eh. Halos lahat po. Ang pinakamatindi dyan ay yung nandiyan dyan sa immigration eh. But, moving hand in hand with the Bureau of Immigration, hindi kaya pati yung DFA? Kasabwat din? Yung mga nag-i-issue ng passport. Sino bang nag-i-issue ng mga passport at mga birth certificate dito sa mga Chinese nationals na ito? Buong Pilipinas, mga kababayan, buong, I don't say, buong gobyerno. But, nasa bureaucracy, some of the government agencies ay nakikipagsabwatan dito sa mga Chinese nationals. Nakikipagsabwatan, nagbebenta ng ating bayan, mga kababayan. For sure, hindi lang itong mayor ng Bamban ang nandiyan. Sus, kahit na nga sa Senado eh, ilang Intsik ba ang nandyan? Ilang Chinese na senador meron tayo? Hindi lang naman si Bong Go. Di ba si Gatchalian, Chinese din yan? Nako. Alam nyo mga kababayan, talagang itong Pilipinas, delikado talagang maagaw, masakop ng China. Kasi natutulog po ang Pilipino eh. Tulog! Hindi tayo mahigpit. Hindi natin masyadong binabantayan yung Yung bansa natin. Na ultimong, kumbaga sa loob ng tahanan eh, yung mga anak mismo, ibinebenta. Ibinebenta yung kabahayan. Marami. Hindi lang po itong mga pro-Chinese na, mga pro-China mga vloggers, mga pro-China na mga, alam niyo na kung sino mga pro-China? Marami. Maraming nakikipagsabwatan, mga kababayan, para ipahamak yung bayan natin. Dahil sa <coughs> tawag ng salapi. Alam na alam po ng mga Chinese ang kahinaan ng Pilipino. Ang Pilipino, maraming gustong bilhin. Maraming gustong makamit. At isa yan sa pinagsasamantalahan ng China, yung kahinaan ng Pilipino, na marami tayong gusto. Gusto natin ng malaking bahay, magandang sasakyan, travel-travel, shopping, masarap na buhay, na ang kailangan is maraming pera. Kaya po tayo alam na alam ng China kung ano, kung saan ang kiliti ng Pilipino. Kaya, alam nyo, one of these days, hindi na po nakapagtataka kung talagang ang Pilipinas ay talagang masasakop ng China. Pasalamat tayo dahil ang presidente natin ngayon ay nakikipaglaban. Pero kahit na nakikipaglaban ang Pangulo, kung yung mga ordinaryong Pilipino mismo at mga Pilipino na nagtatrabaho sa gobyerno mismo, ang mga kurap, mga binibili, binabayaran ng China, wala, hindi po, baka hindi po magtagumpay si President Marcos. Kasi itong tinatawag niya na pagkakaisa eh, hindi naman talaga. Walang nakikipagkaisa. Hindi lahat nakikipag-unite sa hangarin ng Pangulo. Nasa loob mismo ng gobyerno, maraming traidor.
Na kasi naman, natutunan niya nila doon sa mga nakaraang presidente. Di ba? Follow the leader eh. Kasi kung yung Pangulo mismo ang kikilos para walang traidor, walang magiging traidor. Kung ang bawat isang traidor na mahuhuli, eh, pinupugutan ng ulo, sino pa kayo maglalakas ng loob? Yung Pilipinong binibiling traidor, pati yung nagbabayad na Chinese, kung pinupugutan yan pareho ng ulo, do you think magpo-flourish yan? Alam niyo, ibig ko sabihin mga kababayan, okay, <coughs> kumakati na naman ang lalamunan ko, kaya titigil na ako. Once again, papaalala ko po, mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Thank you for watching and peace be with us.